ninety K K K, ninety K K K, ninety K K K, ninety K K K. Ano kaya ang ninety K K K, madam? Benta ba yan? <laughs> Sana all. Sana all benta talaga ang ninety K K K K, ninety K K K K, ninety K K K K K. Subscribers na tayo sa ating YouTube channel, <laughs> mga ka-super kasari. Ito na ako, nababaliw na naman ako ng very, very light kasi nga, nag-check ako ng aking YouTube studio, no, kasi may in-upload ako ngayon. Nag-check ko, eh, dami siyang views. Tapos, chinek ko yung aking subs. Alam nyo, hindi ko na talaga ma-check ang aking YouTube, no, dahil nga busy ako, basta nakapag-upload na ako dyan. Hindi ko na nga yan, bahala na yan kung may ads o wala, bahala yan kung may views o wala, basta nakapag-upload ako. Eh, ngayon, nag-check ako. Sabi ko, ay, maraming views yung aking upload. Dahil may bagong akong upload ngayon, no. At nag-check ako ng aking subs. Parang last, nasa eighty-nine pa lang yun. Tapos ngayon, naging ninety K K K na. At ang bilis niya, talaga ang bilis kasi ninety point one plus na siya. O, di ba? <laughs> Ay, nako talaga naman. Alam nyo, ang goal ko lang talaga sa YouTube ko is maka one hundred K K, pwede na ako mag-retire. Pero sabi ko, wala pa akong one hundred K, kaya push pa. Upload lang, upload. Sige, kahit mahina ang views ngayon sa YouTube, hindi tulad dati. Kasi nga more on Facebook na, no? At mas updated tayo sa ating Facebook, sa YouTube. Basta nakapag-upload ako dyan, minsan maiksing video, na-upload ko, basta lang may upload ako. Kasi nga, gusto ko pa rin, may subscriber pa rin yung magsasub sa akin. At ito na nga nangyayari, patuloy pa rin tayo sinasubs, no? Bakit? Siyempre, meron tayong mga na-invest na mga video doon, na talagang tuloy pa rin nila pinapanood, kahit two years ago na yan, three years ago, ang dami pa rin views niya, nag-views pa rin dahil nga, negosyo tips, di ba? <laughs> Mga noon-noon pa. Eh ngayon naman, hindi na tayo makafocus dahil nga super busy tayo sa ating negosyo, online seller, super tindera, nanay, dami busy, hindi ko na maasikaso talaga ang pag-YouTube. At hindi na rin ako yung talagang focus sa pag-YouTube, no? Kasi okay na lang sa alright yung ating revenue doon. Minsan nga sa isang buwan, meron, minsan wala. Pero okay lang, masaya pa rin ako basta nag-upload ako. Kasi nga, marami pa rin nagsasub sa atin, nakikita yung ating mga video. At ngayon nga, <laughs> ay, malapit na tayo sa hundred K K K, hundred K K K. Alam mo yon yung <laughs> magkaroon lang ako ng silver play button. Ay, feeling ko talaga certified super vlogger na talaga ako, no? So, natutuwa naman ako kahit papaano yung subs natin, dumadami pa rin.
Isipin mo yun. Ako, di ko, di ko talaga in-expect na aabot ako sa ganitong kahaba ng subs, no? Kasi umpisa talagang pahirapan yung maka one thousand subs lang. Ang hirap talaga. Ito pa, nandito tayo sa, umabot tayo sa ninety K at talagang patuloy pa rin dumadami, nadadagdagan yung ating subs sa ating YouTube channel na hindi na tayo nakafocus. Dito na tayo sa Facebook, sa ating negosyo. <laughs> Pero nagsasubs pa rin sila, no? So, nakakatuwa, no? Sana ma-hit natin yung tina-target natin na hundred K subs, no? Ay, maramdaman ko lang yun. <laughs> Ay, naku, saya-saya na ng puso ko. Parang feeling ko yung, alam mo yun, yung noon kasi talagang grabe talaga yung dedication ko sa pag-YouTube, no? Hanggang nakapundar nga tayo, nakapag ano. Pero ngayon kasi mas, na, gusto ko na mag-focus gusto, sa negosyo. <laughs> Kaso, di ba? Kasi, ang ano talaga, ang buhay hindi permanente. Hindi permanente ang pag-YouTube, ang kasikatan hindi permanente, ang views hindi permanente, ang subs hindi permanente. Pero namomotivate pa rin tayo araw-araw sa pagtingin ng ating mga videos na may mga views, yung ating subs patuloy na umaangat, at ang ating goal na maka hundred K subscriber tayo sa ating YouTube channel at malapit na yan. Konting kembot na lang talaga. So thank you so much sa mga nagsasubs, no? Kasi everyday talaga nadadagdagan, nadadagdagan siya. Eh, hindi naman talaga ako na nakafocus. Hindi ko na nga nalalagyan yung thumbnail ng aking mga videos. Minsan maiksi siya. Basta meron lang akong everyday na may upload, masaya na ako nun. Kahit hindi siya ganun ka-views, may views, may wala, hindi negosyo tips, about lang sa ating sa aking mga online. So happy na rin ako nun. At hindi ko na minamind kung may revenue o wala. Basta ako, masaya lang ako. No? Kasi nga sabi ko nga, hindi permanente ang malaking revenue. Hindi permanente na marami kang views. Ang permanente sa buhay, ito ating negosyo na kailangan talaga mag-focus tayo dito. Enjoy lang natin ang pagsusocial media. At ngayon na ito na nga, ninety K, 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 ninety K, K, K. ninety K point one subs na tayo as of today, as of this moment, na twelve twenty-five A M na. Imbis na tutulog ako, eh, medyo naloka ako. Ay, ninety K na ako. Ay. <laughs> So, bye-bye. Thank you for watching. ninety K, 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 ninety K, K, K. So, ayoko mag-entertain ng mga negative, no? Doon tayo sa positive. Napapunta na tayo sa hundred K. Kunting kembot na lang. hundred K na. Oh, bye-bye. Thank you for watching. Click. <laughs> Hindi ko na alam. Like, share, and subscribe our YouTube channel, Rosejam eleven. Bye-bye.